Alam mo, kung hindi ka lang din naman papasok, sumama ka sa akin. Ha? Umuwi na tayo sa bahay.
Ano ba? Bitawan mo nga ako!
Kailan ka pa natuto magyosi, ha?
Wala kang take!
Tignan mo, hindi makasagot.
Andeng, sabihin mo ang totoo! Magsalita ka!
Kahit naman ano sabihin ko, hindi niyo ako papakinggan! Dahil si Kuya lang ang mahalaga sa inyo!
Ano si Kuya lang mahalaga?
Andeng, ayusin mo yung pananalita mo.
Ay, si Andeng.
Hindi, nasan ba kasi yung buwisit na yun?
Uy, ikay kumain na. Kanina ka pa tinatawagan dyan. Tingnan mo ko, magdadalawang imis na naman ako ng pinagkainan. Kain na! Di pa sumabay sa kuya niya eh, ng isang kainan. Late ka na eh! Late ka na, anak!
Oo, ma, mamaya na.
Aba, bilisan mo dyan! Ha?
Nahanap ko pa yung phone ko eh.
Phone mo!
Saan ba kasi yun?
Ano ka ba? Hindi mo tinignan sa kwarto mo. Lagi lang ako pinag, ano yung mga gamit mo. Lagi na laang. Napakaburara kasi.
Ano, saan ba yun?
Kumain ka muna at kay tapos na. O, dali!
Ikaw may sabi late na ako eh.
Eh, hindi na kakain.
Huwag na. Ano yan? Pati tira-tira nyo ni Kuya.
Aba, Anong tira-tira?
Kaso.
Ang dami pa kaya niyan. Hindi ka sasabihin sa amin ng kain, tapos sasabihin mo, tira-tira. Ikaw talaga? Sa bata ka. Eh, siya, ikay pumasok na. Kay late na.
Ito na.
Ano, ang phone mo? Ay, talaga ito. Ay, nako. Mauubusan ka ng dugo sa batang ito. Ay.
Ano, Dal? Tara!
Talaga yung dalawa. Ano? Ano
Ay, Dal! Ano?
Ano? Anong ano? 1, quarter to 2 na. Kanina pa akong 1 dito.
Alam mo, mukha kang stress. Magyosi ka na lang.
Oo nga.
Ayoko nga.
Try mo na, pampatagal stress to, tol. Di ba, ano?
Galing sa bibig mo?
Hindi. Astig nga eh.
Lang.
Try mo lang.
Pinapatay mo lang sarili mo dito. Di naman ako. Kailan ka pa nagganto?
Ay, dala lang to ng stress.
Pawi?
Oo, mag-inom na lang kaya tayo.
Asan na yung iba?
Nandun na yun. Isang chat lang niya din dun. Darating na yung mga yun. Tara na, mauna na tayo.
May makakita pa.
Andrea. Anong ginagawa mo dito? Di ba may klase ka? At sino tong mga to? Kayo? Ano tinuturo niyo sa kapatid ko, ha? Mukhang kasing edad ko lang tong mga to, eh. Hindi niyo ba alam na minor tong kapatid ko? Ha? Baka gusto niyo kasuhan ko kayong dalawa, eh. At ikaw? Ha? Kailan ka pa natuto magyosi?
Alam mo, kung hindi ka lang din naman papasok, sumama ka sa akin. Ha? Umuwi na tayo sa bahay.
Kuya!
Huwag kayong makikialam dito, ha? Makatamaan kayo sa akin. Tara.
Aray ko! Ano ba?
Halika nga, pumasok ka dito sa likod.
Kuya, sasaktan lang! Ano ba?
Ito ba, ito.
Bitawan mo nga ako!
Kailan ka pa natuto mag-yosi, ha?
Wala kang pake!
Aba, ano nangyayari sa inyong dalawa, ha? At ba't kayo nag-aaway? At narinig kong yosi? Kuya, ano yon?
Ma, bakit hindi mo tanungin itong magaling mong anak? Ha? Bukod sa nag-cutting classes, nahuli ko na doon sa kanto.
Ano?
Kasama yung mga, hindi ko maintindihan mga itsura mga lalaking yun. Siya lang ang babae, tas nagsisigarilyo.
Andeng, ano ka ba?
Tama ba yun?
Hindi ka napahiya sa sarili mo?
Nagsumbong na naman ang paborito. Alam mo, kuya, ganun pala ang paborito, no? Sip-sip na. Pakialamero pa.
Ano pa ba paborito pinagsasasabi mo dyan? Ang sinasabi ko, ayusin mo yung buhay mo, yung ugali mo. Kaya ka na lang kita palagi napapagalitan. Eh kasi, kung ano yung pinagkagagawa mo, dinidisiplina lang kita.
Napakahilig manumbat ng batang to eh, no, ma? Hindi mo ba alam kung anong ginagawa namin para mapag-aral ka lang, tas ganito yung gagawin mo?
Oo nga, si Kuya nagpapakahirap pagtrabaho para masustentuhan ang pag-aaral mo. Kasi ako, wala. Wala akong pagpapaaral sa'yo. Tapos ganyan pa ang gagawin mo sa kuya mo, hindi ka ba magpasalamat man lang?
Ano? Bukod sa pagyoyosi, nag-aadi ka? Ano, magsabi ka na para tumigil ka na sa pag-aaral. Ano? Ano mo, hindi makasagot.
Andeng, sabihin mo ang totoo. Magsalita ka!
Kahit naman ano sabihin ko, hindi niyo ako papakinggan dahil si kuya lang ang mahalaga sa inyo!
Ano si Kuya lang mahalaga?
Andeng, ayusin mo yung pananalita mo, ha? Nanay natin yung kausap mo. Tapos iiyak-iyak ka ngayon? Gagawa-gawa ka ng kalokohan, tas...
Hindi ko akalain ganyan na gagawin sa akin. Ganyan pa. Ganyan pa isusukli mo sa akin ang pagsagot-sagot sa akin. Matapos ang pag-iintindi ko sa'yo, gaganyanin mo pa ako.
Ma, ang puso niyo.
Grabe kang bata ka. Hindi mo alam kung paano kita iniintindi tapos gaganyanin mo ako kung makasagot-sagot ka, akala mo hindi mo ako ina.
Ma, tama na, tama na. Tinan mo ang ginawa mo kay mama. Ha? Wala ka nang nagawa mabuti dito sa bahay eh.
Ewan ko ba sa batang yan? Lahat na yata ng pagdidisiplina ginawa ko. Tapos,
Ma. Ma.
Ma.
Ay. Mga anak, kung alam niyo lang ang pagmamahal ko sa inyong dalawa. Alam mo ba, Andrea, simula nang iniwan tayo ng iyong ama, simula nang namatay siya, akala ko wala na tayong pag-asa dahil ako'y sa bahay lang, hindi ako nagtatrabaho. Kaya ginawa ko lahat ng paraan para si Kuya mapagtapos ko ng pag-aaral. Kasi siya lang ang aasahan natin para makatapos ka rin ng pag-aaral mo. Magpasalamat ka dapat kay Kuya kasi hindi na niya iniintindi yung sarili niya. Siya na ang tumayo bilang pangalawang ama sa atin. At siya na ang nagpapaaral sa'yo. Kaya sana naman, matuto kang maging maayos. Matuto kang mag-aral mabuti. Ginagawa ko lang itong mga pangangaral sa'yo para lang maging maayos kang tao. Di ka mapariwara. Hindi ka mapunta sa masamang tao, sa masamang bisyo. Dahil nahihiya ako kay Kuya. Siya na lahat. Lahat gumagastos dito sa bahay. Lahat-lahat siya. Sana naman, makita mo yun, anak.
Ma, sorry kung sarili ko lang lagi yung iniisip ko. Hindi ko nakikita yung sakripisyo, no? Lalo ka, kuya. Sorry. Naiinggit lang naman kasi ako kay kuya eh. Nabulag ako ng pagiging makasarili ko. Akala ko siya lang yung mahalaga sa'yo.
Pareho ko kayong mahal. Dahil mga anak ko kayo. Kuya, salamat sa lahat, sa lahat ng sakripisyo mo para sa amin ng kapatid mo.
Ma,
Maraming salamat.
huwag na kayong malungkot, okay? Eh, nangako din naman ako kay tatay bago siya mawala eh na aalagaan ko kayong dalawa eh. At Andrea, makinig ka sa amin ni Mama. Ha?
Sorry, kuya.
Lahat ng ginagawa namin para sa'yo to eh.
Ha, magtapos ka ng pag-aaral. Saka ka na gumimik ng mga ganyan. Kasi pag nakapagtapos ka ng pag-aaral mo, matutulungan pa natin si Mama. Ha?
Pangako, kuya. Mas gagalingan ko na sa pag-aaral.
Salamat naman, anak. Naliwanagan ka rin.